Yan, dito naman tayo. Isang panibago na naman. Ayan yung Lake Swan na naman. Nandito tayo sa kabilang dulo. <laughs> Ayan. O, diba? Medyo malawak-lawak ang ating lalakarin papunta doon. Pero hindi ko, ano to, yan lang rin. Hindi ako masyadong maggagala doon sa kaduluduluhan pa kasi ang layo na nun. Ayan. Yan. Yun, may nakita akong swan. <laughs> Yeah. Diyan siya. Ayan. Natagpuan ko rin siya. Yung swan. Oh, so, easy lang siya. Ba't parang iisa? Parang easy lang siya. Diba? Oh. Parang nagpapadala lang siya sa agos. Ganyan lang pala yan pag nasa tubig. Parang hindi man siya gumagalaw. <laughs> <laughs> So cute. <laughs> Ah, kaya pala siya swan. Kanya pa lang pala to. <laughs> Swan Lake. Oh, diba? Kasi siya lang nandyan, oh. Nag-iisa siya. Oh. Yan yung may-ari siguro nitong lake. <laughs> He be alone. Oh, diba? Siya lang yan. Oh. Akyat na tayo. Sobra na ang init. Hindi naman po tayo mistisa. Para magpaka ano sa init. Yeah. Walk. Walking time.
Yan ang palibot. Ang sarap ng hangin! Oy, eto dati marami akong tanim nito sa Pilipinas. Angel White, I love it. O, diba? Ang ganda mo. Wala nga lang siyang amoy, pero maganda. Ayos. Diba? Ang ganda. I love flowers a lot. O, diba? Umakyat na po tayo. Iniwan na natin yung lake. Dito naman tayo sa mahal. Ay, sarap ng hangin. I love it. Ang dami. Sarap damhin ang ganitong klase ng lugar. Parang nasa Pilipinas ka lang rin. Diba? Very creative ang mga tao. Mostly in planting. Yeah. Environment. Pag nasa ganitong lugar ka kasi kahit anong init hindi mo mararamdaman kasi nga sa sobrang o, diba nice view here. Can I take a picture one? Looks so good. Yan. Saan ako papasok? Saan ba yung iniwan ko? Yung kasama ko, hindi ko na alam kung saan ko banda iniwan. So, hindi. Grabe init. Ganda ng kapaligiran. Ang malalaking puno. Ayan na. Aakyat na tayo. Punta na natin ang ating kasama. Na busy rin siya sa kanyang activities. Naka-live rin po siya. <laughs> Sa kabilang platform. Yan. Ah, diba? Ang ganda. Let's enjoy, guys. The moment. Grabe. Parang dito ako dumaan kanina. Let's see if he is here. Pupunta na ako dun sa aking kota. At baka hinahanap ako ng aking kasama.
Naka-live din po siya. Uy, grabe init sa Pilipinas. Ah, Pilipinas? <laughs> Feeling ko nasa Pilipinas lang rin po ako. Ano po, pero mas masarap pa yata ang weather sa Pilipinas sa panahon ngayon kasi maulan. Maulan sa Pilipinas. Kumakanta po. Kumakanta po siya. Kaya dyan na lang muna tayo dahil may music doon. Baka ma-CPR tayo. Hanap tayo ng palikuran. Hanap tayo ng palikuran. Wala na. Malayo ang aking narating. Ay, grabe. Ayan, kawayanan. Kawayanan. Pwede bang manglabong dyan? <laughs> Baka tayo ay hindi makauwi ng Pilipinas ah. Pag tayo ng labong. Guys, papasok tayo kung saan. Alam niyo, <laughs> sa totoo lang pa po, naghanap talaga ako ng palikuran. <laughs> Habang naghanap ako ng palikuran dito sa kabukiran, <laughs> ay, ibibidyo ko kayo. <laughs> I-share ko na rin sa inyo yung video. Oh, di ba? Tama ba to? Aking papasukin kung ito nga ba yung palikuran dito. <laughs> O, di ba ibang klase pa ang lugar dito kahit kabundukan may palikuran? O, di ba? Hindi ka pwedeng iihi lang sa kabilang sulok <laughs> at magpaanod ng iyong ano dyan. O, ayan. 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 Oh, pagod na ang lola niyo. Mm. Dito nga. Ayan. O, diba? O, <laughs> nakarating tayo sa palikuran ng layas. Sobrang layas po ng lola niyo. Kaya ayan. Saan saan nakakarating. <laughs> Ayan. Ayan. Mamaya ko na po ito. Okay na guys. Mamaya ko na itutuloy itong aking pag-share sa inyo ng aking pag-iikot dito sa Botanic Garden dito sa Singapore. Yan. Ito na po yung palikuran. Kaya papasok po muna ako. Kaya Bye-bye for now. I'll see you again on my next video. Thank you everyone. Bye-bye and God bless everyone. Enjoy.